Terence "Bud" Crawford ang bagong hari sa mundo ng boxing. Pinatalsik sa trono ang sinasabing face of boxing na si Mexican boxing superstar Saul Canelo Alvarez sa naging makasaysayang laban nitong linggo sa Allegiant Stadium, Las Vegas na dinaluhan ng higit 70,000 katao at pinanood sa buong mundo ng 41.4 million viewers. Isang boxing masterclass ang ipinamalas ng boksingerong mula sa Omaha, Nebraska sa score na 116-112, 115-113 at 115-113. Ang boto ng mga hurado unanimous para kay Crawford. Pero marami ang nanghihinayang sa husay ng isang Crawford dahil bakit nga naman daw sa edad 37 anyos, ngayon pa lang ito nakarating sa rurok ng tagumpay at unti-unti nakikilala sa buong mundo. Tila para bang late na kung ikukumpara sa mga nagdaang boxing superstar like Mike Tyson, Oscar De La Hoya, Manny Pacquiao at Floyd Money Mayweather. Kaya naman sa bidyong ito gusto kong ibahagi sa inyo mga amigos ang nakikita kong tatlong posibleng dahilan kung bakit hindi agad sumikat si Terence "Bud" Crawford. Pero syempre, paalala lamang po na ang inyong mga maririnig ay base lamang po sa aking sariling opinyon. Inuulit ko, base sa sariling opinyon. Alright, umpisa na natin. Number 3, biktima ng sariling talento. Sa mundo ng boxing, lalo na sa panahon ngayon kung minsan ang pagiging magaling ay matatawag na biyaya na may kalakip na sumpa. Dahil kapag ikaw ay magaling sa panahon ngayon, kadalasan ikaw din ay iiwasan labanan. Maraming mga magagaling na boksingero ngayon na hirap makakuha ng malaking laban. Tulad na nga lamang po ni David Benavidez, Janibek Kazakhstan Alimkhanuly, Vergil Ortiz Jr. at marami pang iba. Si Crawford ay hindi rin iba sa kanila. Tingnan nyo naman mga amigos, 2016 pa lang, number 6 pound per pound na si Terence Crawford. Nasa ibaba lang ng kanyang pangalan ang mga pangalang Manny Pacquiao at Canelo Alvarez sa top 10 pound per pound list. Ibig sabihin noon pa man recognized na ng mga boxing expert ang husay ng isang Terence Crawford. Isang malupit na dance partner na lang ang kulang at handa na rin siyang maging next superstar. Pero sa kasamaang palad, hindi agad nakuha ni Crawford ang mga kalabang may mabibigat na pangalan na sana'y hahatak ng kanyang pangalan sa kasikatan. Hindi katulad ni Canelo Alvarez sa edad 23 anyos ay nabigyan agad ng Mayweather fight. Habang si Pacman naman sa edad 24 anyos, nabiyayaan agad ng Marco Antonio Barrera fight. Tapos kalaunan nabigyan pa ng malaking break sa Oscar De La Hoya fight upang maging isang ganap na pay-per-view star. Taong 2015 to 2016, big break na sana ni Terence Crawford. Ayon sa naging panayam ni Shannon Sharpe kay Crawford noong taong 2015 to 2016, kinakatok na ni Crawford ang pintuan ng kasikatan sa ngalan ni Manny Pacquiao. Nagkaroon umano ng verbal na kasunduan na kapag tinalo ni Crawford ng impresibo ang sparring partner ni Pacquiao na si Jiří Jan, posibleng next in line na si Crawford kay Pacquiao. Subalit nag-iba ang isip ng kampo ni Pacman matapos ma-TKO ni Crawford si Jiří Jan. At maging si Freddie Roach nga daw po umamin kay Crawford na ayaw daw pong itapat ni Roach si Pacman kay Crawford.
Freddie Roach on the record saying he didn't want Pacquiao to fight for one.
I just think Top Rank wanted to protect Pacquiao because of the money issue. That was their cash cow. And
Sa tingin ni Crawford, prinotektahan ng Top Rank si Pacquiao sa kanya dahil noong mga panahong yon, cash cow pa rin si Pacman ng Top Rank. At kahit hawak din si Crawford ng Top Rank, subalit hindi itinuring ng Top Rank si Crawford na kanilang susunod na boxing star. Sa katunayan, mas binigyan pa nga po ng tsansa ng Top Rank si Jeff Horn at Jesse Vargas na makalaban si Manny Pacquiao kaysa bigyan ng tsansa ang kanilang sariling alaga na si Crawford. Kalaunan, inamin din ni Arum na siya ang utak kaya't hindi natuloy ang Crawford Pacquiao noong 2016 dahil sa lalim nga daw po ng kanilang pinagsamahan ni Pacman, ayaw niyang may mangyari dito at masaktan ni Crawford ang may edad ng si Pacman. Dahil batid nga po ni Arum na isang napakadelikadong kalaban si Crawford para sa nooy wala na sa prime na si Manny Pacquiao. Kung ang skills ni Crawford ay parang skills lang ni Mario Barrios, siguradong hindi mag-aalangan si Arum na ikasa ang bakbakang yon. Pero dahil napakahusay nga po nitong si Terence Crawford noon pa man, nabiktima siya ng kanyang sariling talento. Ang talentong iniwasan ng karamihan ay masasabi nating isa sa mga posibleng dahilan kaya't hindi agad sumikat si Terence Crawford. Now, punta tayo sa number 2, biktima ng blackballing. Masasabi ring napagkaisahan ng mga promoters noon si Crawford, lalo na ng kabilang side of street na PBC. Noong mga panahong nasa Top Rank kasi si Crawford, tiyempong halos lahat naman ng mga mahuhusay sa kanyang dibisyon ay hawak ng PBC. Tulad nila Spence, Thurman, Danny Garcia, Mikey Garcia, Ugas at Shawn Porter. Lahat ng mga nabanggit na matitindi sa welterweight ay gustong sagupain ni Crawford to prove that he is the best. Pero palagi siyang pinupukol ng mga karibal niya na kesyo wala pa siyang tinalong matindi, hindi mabenta ang kanyang mga laban. Top Rank kasi ang may hawak sa kanya kaya kinakailangan muna niyang lumipat sa PBC para palagay siya ng mga ito at kung ano-ano pang mga palusot. Isang halimbawa na lamang na pinagkakaisahan si Crawford ay ng one time nagpakita ng larawan ng mga welterweight champions ang Pac Sports na nooy kaalyado ng PBC. Ipinakita sa larawan ang mga welterweight champions na sila Errol Spence, Shawn Porter, Keith Thurman at Manny Pacquiao, pero hindi isinama ang WBO champion na si Terence Crawford. Animoy isang demolition job upang hindi kilalanin ng karamihan si Crawford na isang tunay na kampiyon. At upang mas palalain pa ang sitwasyon ni Crawford, hindi pinalalaban ng PBC ang kanilang mga welterweight champions kay Crawford, bagay na nakaapekto ng matindi sa pagsikat ni Crawford. Ang gusto kasing mangyari ng PBC, lumipat sa kanila si Crawford bago ibigay ang mga laban kay Thurman, Spence, Danny Garcia at Shawn Porter. Pero dahil noong 2018 nagkaroon ng magandang deal ang Top Rank at ESPN, tapos nasa Top Rank pa rin noon si Manny Pacquiao, napangakuan ng matatamis na salita si Crawford, kabilang ang ilalaban daw sa kanya si Pacquiao, kaya't nag-extend ng contract si Crawford sa Top Rank. Pero laking gulat nga po ng maraming boxing fans nang layasan ni Pacquiao si Bob Arum at lumipat sa PBC, dahilan upang mawalan na naman ng big fight si Crawford. Sa kabilang banda, nagawa ng PBC na gawing boxing star si Errol Spence, lalo na nang maikasa ng PBC kay Spence ang nooy pound for pound din at wala pang talo na si Mikey Garcia, habang ang Top Rank bigo na pasikatin si Crawford.
Taong 2020, sinubukang ligawan ng Top Rank si Keith Thurman para ikasa kay Crawford. Pero presyong hindi pandemic ang hinihirit ni Thurman noon, $10 million. Samantalang $2.5 million lang ang ibinayad sa kanya laban kay Pacquiao. Hindi natuloy ang Crawford versus Thurman, sa halip na uwi sa Crawford versus Kell Brook. 2021, sinubukan ulit ng Top Rank ligawan si Pacquiao. Payag si Pacquiao pero overpriced din ang hirit ni Pacman, $40 million para pumalag lang kay Crawford. So hindi rin natuloy ang Crawford Pacquiao, sa halip na uwi sa Crawford versus Shawn Porter. Natuloy ang laban ni Crawford kay Porter pero hindi dahil gusto ito ng PBC, kundi dahil mandatory na si Porter sa belt ni Crawford. Matapos ang laban ni Crawford kay Porter, nagpasya si Crawford na lisanin na ang Top Rank sapagkat bigo si Bob Arum na isecure ang Errol Spence fight para sa kanya. Taong 2023, finally mukhang Diyos na ang gumalaw para kay Crawford. Magpapaalam na sa mundo ng boxing ang Showtime sa utos ng Paramount. Ayon sa ating trusted source na si Rick Glazer, napilitan lang ang PBC na ikasa ang Crawford versus Spence sapagkat hinahanapan na ng Showtime at Paramount ang PBC ng malaking kita bago mag-exit sa boxing. Now imagine mga amigos kung hindi pa pala hinanapan ng malaking kita ang PBC ng Showtime at Paramount, tuloy ang pangbablackball kay Crawford. Baka talagang hindi na ikasa ang Crawford versus Spence. Kaya naman sa aking opinyon, ang pangbablackball ng PBC kay Crawford ang isa sa mga malaking dahilan kung bakit hindi siya agad sumikat. Now punta tayo sa number 1, mali ng kilatis si Arum kay Crawford. Bagamat believe si Bob Arum sa talento ni Crawford, subalit hindi kumpleto ang tiwala ni Arum na si Crawford ang next boxing superstar. Si Crawford kasi ay hindi trash talker, flamboyant or maangas tulad ng ibang mga boxers like Floyd Mayweather, Ryan Garcia, Tank Davis na hindi mahirap i-promote o i-hype dahil sila mismo kaya nilang ilako ang sarili nilang mga laban. Hindi rin charismatic si Crawford like Pacquiao at Canelo na may buong bansang sumusuporta sa likod nila tuwing may laban. Para kay Crawford kasi mga amigos, ang kanyang trabaho ay lumaban sa ibabaw ng ring at manalo. Trabaho ng promoter ang magpa-hype ng laban. Kung tutusin, maraming malaking pangalan sanang pwedeng ikasa si Arum kay Crawford, tulad din naman ni Pacquiao, Timothy Bradley, at kung priority lang talaga ni Bob Arum na pasikatin si Crawford, pwede rin naman ang mga catchweight laban kina Mikey Garcia at Vasily Lomachenko. Ika nga kung gusto maraming paraan, pag ayaw maraming dahilan. Imagine nagawa ngang palundagin ng Top Rank ng dalawang dibisyon ang nooy pound for pound na si Guillermo Rigondeaux para magkaroon ng malaking laban si Lomachenko. Si Pacquiao para maging ganap na pay-per-view star, pinalundag nila ng dalawang dibisyon from lightweight to welterweight para harapin si Oscar De La Hoya. Subalit pagdating kay Crawford, parang walang ginawang sakripisyo ang Top Rank para pasikatin talaga si Crawford. Imagine nasa Top Rank noon si Manny Pacquiao, si Timothy Bradley, former Unified World Super Lightweight Champion Jose Carlos Ramirez, naging undisputed si Josh Taylor, Doon pa lang sa kwadra ng Top Rank, marami ng pagkakataon si Crawford na sumikat. Pero hindi naikasa ni Arum ang mga big fights na yon. Tapos sa kabilang street sa PBC, hindi sumugal si Arum na bayaran ng malalaking halaga ang mga PBC fighters para mapapayag na lumaban kay Crawford. Tulad nila Keith Thurman, Danny Swift Garcia, Errol Spence at maging si pambansang kamao Manny Pacquiao. Hindi kinagat ni Arum ang $40 million na hinihingi ni Pacquiao. Hindi rin kinagat ni Arum ang $10 million na hinihingi ni Thurman para magkaroon sana ng malaking laban si Crawford. Pero kung napaaga lang sana ang pagpasok ni kamahalang Turki Alalshikh sa buhay ni Crawford, tiyak pasok sa banga lahat ng mga malalaking laban na yun ay nakuha ni Crawford. Dahil sobrang laki talaga ng tiwala ni kamahalang Turki sa skills ni Crawford. Imagine siya ang unang naniwala na kayang talunin ni Crawford si Canelo. Binayaran pa niya ng $150 million si Canelo para lang pumayag labanan si Crawford. Kaya naman sa akin palagay, kung naging pareho lang ng pagkilatis ni Turki kay Crawford ang naging pagkilatis ni Arum kay Crawford, edi sana maaga pa nakalaban na kaagad ni Crawford ang mga malalaking pangalan na magpapasikat sa kanya tulad ng mga laban sana kay Keith Thurman, Manny Pacquiao, Danny Garcia, Charlo Brothers, Spence at Canelo ng mas maaga. Ang problema, hindi nakilatis ni Bob Arum si Terence Crawford na kanyang magiging susunod na boxing star. At para sa akin, isa yun sa mga malaking dahilan kung bakit natenga o natagalan pa ang pagsikat ng isang Terence Crawford. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa akin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.